Buenas tardes, damas y caballeros. Uh, it's uh, great uh, to be back, uh, Ilocana Mom in Denmark. Uh, I'm happy to be back. Uh, iba pa rin talaga dito sa sa uh, Vlogcaster Mini Vlogging Studio. Ha? Uh, kasi kahit papano, Uh, doon sa Zamboanga City, nasa kwarto lang tayo nagpa-vlog. At uh, sabi pa nga yung uh, isang kaibigan ko dyan sa Philippine Ports Authority, P P A, uh, inaabangan na lang daw niya baka doon sa, kasi sa kwarto lang tayo nagpa-vlog, inaabangan daw niya baka may, uh, may uh, babangon na lang na nakahubad na babae doon. Parang yung nangyari noon kay uh, kay Cesar Montano na habang nagba-vlog siya, may babae na na tumakbo na <laughs> hubat-hubat. <laughs> So at least uh, dito naman <laughs> dito naman sa lugar natin, ha, Ilocana Mom in Denmark, Kawe Mangi, ha, and uh, Rizan Joseph Alcantara, dito naman wala wala kayong ma-expect na may uh, meron sa likod na babangon at uh, tatakbo ng hubad-hubad. Ha? I'm happy to be back uh, dito sa bundok at uh, ready uh, to go to action. Ha? At uh, mainit yung balita natin ngayon. Ha? Uh, ukol sa uh, plunder, ka, uh, plunder case na pinailan, ha? Pinailan laban kay uh, kay <laughs> sabi ni sabi ni Ilocano Mom in Denmark, delikado pag ganun sir eh. Let's go. Oo nga eh, kasi paano ba naman paano ba naman na maging, sabi ko nga sa asawa ko, kailangan na talaga gumawa tayo ng, ng vlogging office ko dito. Binib, uh, pinagtatawanan na ako ng mga subscribers ko. Ah, paano ba naman maging seryosong vlogger tayo kung ang nakikita ay uh, ay uh, uh, kap, parte ng kama sa likod.
<laughs> Pero meron naman kami lumang bahay doon na made of wood lang nga. Siguro pagbalik ko dyan sa Zamboanga, doon na lang ako sa old house. At least doon meron ako maliit na office. Pero doon sa bagong condo, palibasa, uh, commercial, commercial kwan yun, structure, kahit four-story. Pero hindi, na, hindi tayo nagawan ng kwan kasi for rent ang uh, four, three floors for rent. One floor lang sa amin. Kaya three rooms lang. So walang opisina si V A D doon. <laughs> Kaya uh, at least uh, desente na ulit ang itsura, ang uh, ang background natin, uh, desente na. Okay? So, yes, ang dating kampiyon, ba- balik tayo sa Mountain View. Sa Mountain View, ha, at Sakura thirty-five. Welcome. And Omei Wa Mau Shinderu, welcome. Okay. So, delikado, delikado si uh, si Chavit Singson na marami ng mga kaso na lusutan, ha? Marami ng kasong nalusutan mula pa sa time na ni former uh, uh, President Joseph Estrada na kung saan nasangkot rin siya sa sa issue ng uh, ng katiwalian at nakulong nga si former President Estrada, pati si Atong Ang tumanga kumaripas papuntang sa Amerika pero nahuli naman at nakulong for a while. Kaya lang nag-turn state witness siya, nag, nag-testify siya in favor of the government. So, uh, konti lang panahon na na-serve niya sa kulungan. So, uh, si Chavit Singson, dahil siya ang nag-expose noon at uh, nag-cooperate siya sa gobyerno, ay na nakalusot siya doon, ha? Hindi siya nakulong sa issue na yun. Pero this time, sa tingin ko, delikado, makukulong na talaga siya. Delikado kasi uh, pinailan itong kaso sa kanya habang, habang nananawagan siya ng people power. Di ba meron ako pinakita sa inyo picture na kung saan nakikita si nakita-kita sila pati mga Duterte boys at isa, isa na doon si former Congressman Jing Paras, at pinost nga ni Jing Paras na uh, yung pagtitipon na yun uh, para paghandaan yung uh, pa, yung people power last September twenty-one na naudlot at nabuo pa nga si Chavit Singson. So nakakatuwa kasi uh, after uh, uh, pumunta kasi siya briefly after that, pumunta siya sa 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 Roma kasi sa, uh, sabi sa press release nila na uh, mag, mag-audience daw siya yung sa bagong Papa at ibubulgar daw niya yung mga katiwalian ni President Bongbong Marcos sa, sa bagong Papa. Pero mukha na, mukhang na, na kwan, hindi natuloy yung meeting na yun, mukhang naloko siya. Siguro meron na nagpapanggap na malakas sa Vatican ang nagsa, nagbulong sa kanya na pwede kita i-schedule kay Santo Papa, pero <laughs> wala naman sila nagpakitang picture na, na, na may meeting talaga kay Santo Papa na ganap. Ha? Or meron ba siya na may nag-expose na ginawa, ha, kay Santo Papa laban sa Marcos administration. So bumalik siya, bumalik siya. Uh, pero nakakatuwa, tuloy-tuloy pa rin ang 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 banat niya sa Marcos admin, ha? At tuloy-tuloy pa rin ang panawagan niya ng people power sa mga sa pagge-guest niya sa mga T V shows. So kumbaga palaban pa rin at hindi pa rin niya tinatago yung uh, yung uh, ginawa niya pang pang uh, panghihikayat, ha, sa ta, sa mga D D S para umaklas laban sa gobyerno. Pero tulad ng sinabi natin noon, eh wa effect naman kasi obviously um, ill-advised itong si Kwan eh. Siguro mga nakapaligid dito ng mga political advisors, political strategies o kahit P R ay medyo mahina, hindi nila nababasa yung yung popular opinion ng mga tao. Oo, galit ang mga tao, galit ang mga tao, ha? Ah, uh, uh, galit ang mga tao, pero uh, galit rin sila kay President Bongbong Marcos, pero hindi, they, they are not calling for the ouster of President Bongbong Marcos kasi galit rin sila kay Sara Duterte. Ha? Wala rin sila tiwala kay Sara Duterte. Sa tingin nila, pag, pag natanggal si President Marcos at na-take power si Sara Duterte, she will be worse than Marcos, worse than her father even. Ha? Nakita natin kung gaano ka-vindictive at gaano unstable yung mind ng isang Sara Duterte. Kaya uh, uh, yan, yan hindi yan, yan sadly, ha? Ill-advised talaga itong si Chavit Singson. Yan sadly hindi niya nagegets. Ang akala niya, ang galit ng tao ay directed against President Bongbong Marcos. Directed against the corrupt. Pero hindi pa hindi pa kay President Bongbong Marcos kasi siya nga nag, nagbulgar nito until until makita ng tao na uh, moro-moro lang pala yung I C I at moro-moro lang pala yung ombudsman, at sa bandang huli nakasuhan na lahat, hindi pa nakasuhan yung pinsan ni President Bongbong Marcos na si Martin Romualdez. Doon na, kung mangyari yun, pati tayo na manawagan ng uh, resignation ni President Bongbong Marcos. Kung nangyari yun, kung kung uh, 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 na may cover up da kay uh, Romualdez, doon na talaga mag uh, matutuloy na talaga ang people power. So, pero ngayon, wala pa, wala pa. We haven't reached that uh, stage yet. Uy, time check daw si Maximo Dakaya. five forty-four p m Melbourne. Yan, ha? Uh, yan, di malayo sa atin. Okay. So, itong problema ni Chavit Singson dahil uh, ang uh, nag-file ng kaso sa kanya, hindi yung hindi yung mga harassment lang. Hindi niya pwede sabihin harassment suit lang ito. Kasi dito, dehado ng gobyerno, depa, dehado pa mga may ma, mga nabiktima na nakuha niya, kuha niya, na land grab niya ng mga tao. Ito ang mga nag-file ng kaso laban sa kanya ngayon. At um, itong grupo, ang, ta- uh, ang tawag nila sa sarili nila, nila ay Warriors of Narvacan. Ah, they are led by their president, si Attorney Estelita Cordero. Ang problema talaga ni ni uh, ni Singson dito ay uh, isa, mukhang uh, legitimate itong kaso. Pangalawa, uh, perfect timing ang ginawa ng mga complainants na ito. Hindi nila ito pinailan during the time ni ni Samuel Martires. Pinailan nila ngayon kung, kung kailan ang gobyerno ay galit na galit na rin kay Singson dahil sa panawagan niyang uh, people power laban kay uh, President Bongbong Marcos. Kumbaga, meron talaga excuse ang gobyerno para ikulong siya, para tumigil na siya dyan sa, sa panawagan niya. Hindi nga ako maging surprise kung baka meron sa Marcos administration ang <clears throat> excuse me, meron sa Marcos administration ang nag-udyok dito sa grupo na ito para ituloy yung pag-file ng kaso ng plunder complaint. Ngayon, uh, si si Kwan na, si si uh, former uh, D O J Secretary at ngayon Ombudsman uh, uh, Boying Remulla na ang uh, uh, head ng Ombudsman's Office. So dito, kung kung mabilis uh, ipro, uh, aksyonan ni Boying Remulla itong kaso na ito at hindi makatakas si Singson, Uh, for sure, makukulong talaga siya dito dahil non-bailable itong plunder and uh, plunder case na pinailan laban sa kanya. Non-bailable. So, tiyak talaga, maoblo talaga siya dito. Ah, yung nalusutan niya, mga kaso at pagkulong in the past, hindi na niya malulusutan ngayon. Uy, meron tayong all the way, ah, nanonood, nanonood all the way from uh, batmate natin, all the way from uh, Nepal. Uy, ngayon lang ako meron nata nakita from Nepal, ah. Uh, si Gloriosa Olano. Salamat, ha, Glory. Okay na ba? Sana may sound na. Okay na ba? Oh, pasensya na ha, kung minsan parang nakikita nyo, parang nagmamadali si V A D dahil nga, uh, yan nga, yung problema natin sa signaling. Pasensya na dahil uh, nagkataon na kahit may bahay tayo sa Quezon City at Pasay, pero gusto ko talaga sa probinsya lang eh. Sa Zamboanga, mahinang signal. Dito naman sa tutok ng bundok ng Rizal, mahinang signal. Eh, dito talaga gusto ko eh. Kung doon sa bahay ko sa Quezon City, wala tayong problema sa signal. Pero dito mas komportable pati pamilya ko sa dating rest house namin na ngayon main house na.
So tulad ng sinasabi natin, ito ang malaking problema ni uh, ni Chavit Singson. Kumbaga, uh, puwera sa uh, siguro malakas naman siguro ang kaso sa kanya. Puwera sa malakas ang kaso sa kanya kasi ito palang mga ibang lupain nito, government property pala ito eh. So puwera sa presumably malakas sa kanya ang kaso, may dahilan rin ang gobyerno na para para gumalaw, para to get him out of the picture, to put him out of the picture and in jail, para hindi na siya hindi na siya magawang manawagan ng people power kung nakakulong na siya. Kagaya kay Quiboloy, tingnan nyo, wala na tayo narinig kay Quiboloy kasi nakakulong na. So, so uh, kaya the very uh, kwan, uh, delikadong delikado ang sitwasyon ha, ni uh, Chavit Singson. Ha? So, uh, puwera sa plunder, pinailan rin ng kasong violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, ha, ng mga ng mga uh, biktima daw ni Quiboloy, ha. Uh, kasama na dito, kinasuhan rin si uh, former P T A General Manager Robert Barbers, Luz Biminda Ramos, Northern Star Management, and Penro ng D N R, Rosemary, Rosemary uh, Hornacion. Ha? At uh, the case stemmed from uh, the alleged illegal privatization of a foreshore area in Sulvec, Narvacan, Ilocos Sur, known as Santorini. Ito yung uh, ginaya nila yung uh, napakagandang uh, napakagandang uh, mountain top, ganun eh, mountain top eh. Parang uh, ganun, kung pupunta kayo sa abroad, yung mga tao na na yung mga tao doon na may may extra, mas gusto magtayo ng bahay sa mga tutok ng bundok. Hindi nila gusto yung patak na lupa lang. Gusto nila, oh, ganun ang Santorini, na yun lang, volcanic, volcanic uh, area yun ng uh, sa Greece. Pero ang ganda talaga. So gumawa rin ng ganyan na naka naka naka-check-in na rin ako diyan na sa sa Santorini, yung Santorini resort niya na ginaya nga sa Santorini, although malayo kasi ito resort. Uh, may mga structures. Sa Santorini, uh, buong komunidad siya, buong parang syudad siya na may mga restaurant, may mga may mga may mga uh, uh, nightclubs, ganon, concert halls, ganon. So puro kwan, puro puro parang yung diyan sa Tagaytay na puro uh, overlooking, overlooking the the sea, ah. So At uh, question rin nila yung two A deed of sale executed by Barbers, ah, na binibigyan ang lupa kay kina kwan kina uh, Chavit Singson. Ayon sa complaint, uh, niloko uh, niloko ang mga ang mga landowners diyan, uh, kasama na yung in in uh, nag-conspire sila sa Municipality of Narvacan uh, by dropping the price of the uh, nineteen the of the purchase uh, sa purchase ng lupa uh, na ninety-nine square meter property from Western Textile Mills Incorporated na uh, kwan nga ito ang uh, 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 sequestered land sequestered land uh, ng ng gobyerno ah uh, na purchase lang itong uh, itong lupa ng one hundred forty-nine million uh, kahit ang uh, ang value, zonal value, valuation nito ay uh, ah, na-purchase ito ng one hundred forty-nine million kahit ang zonal valuation nito are forty-nine million lamang. So may may one hundred million na markup o tongpats which constitutes ill-gotten wealth under Republic Act number seven zero eight zero or the Plunder Law. Yan, no? May markup, forty-nine million na ang lupa, pero binili ng uh, one hundred forty-nine million. At uh, sa complaint nila, they identified uh, Chavit Singson as the main plunderer. Ha, kasi siya nag-initiate yung negotiated uh, purchase while uh, yung Sandi, Sangguniang Bayan members, assessors at saka itong si Ang were named as co-conspirators. Ah, yun. At according dito kay Attorney Cordero, ah, hindi nila ah, pinailan itong kaso sa ombudsman during the term of Duterte dahil alam nila wala mangyari sa kaso na ito. Ah, ah, sabi niya, no one will dare to challenge Duterte at that time, lalo na kaibigan ni Duterte itong si uh, Chavit Singson. Sabi pa nitong attorney, this buying of land by him, by Chavit Singson, at a very high price, his destruction of our coastline that happened way back in twenty nineteen, twenty nineteen. Now in twenty nineteen, Duterte was president. How could you at even attempt to file a case against him then when he had control of Martires? So hindi sila gumalaw noon dahil uh, kontrolado nga nitong si uh, uh, itong uh, si Duterte at ito si Chavit Singson kay uh, Martires. So uh, good timing naman ito for the complainants dahil dito ha, kung hindi mag uh, mag-play politics si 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 Boying Remulla, eh tiyak talaga la makukulong talaga ito si Chavit Singson. That is kung hindi siya tatakas pala, palabas ng bansa. So yan ang uh, yan ang problema niya ngayon, ha? Yan ang problema niya. Baka this time hindi nila niya malusutan yung the long arm of the law. Something na nagawa niya the, nung nasangkot siya sa sa illegal gambling uh, anomaly, uh, illegal, illegal gambling uh, scandal during the Duterte administration. Ah, so dito ha, dito nakikita natin na na tagilid ang sitwasyon ni Chavit Singson at uh, uh, this case be having been filed at the time na nananawagan siya for uh, the ouster of President Bongbong Marcos. So hindi kaya meron ng udyok sa mga complainants from the Marcos uh, administration para kasuhan si Chavit Singson para lang uh, balikan siya. Kumbaga, hindi kaya resbak na ito ng Malacanang? Kasi harap-harapan nananawagan siya ng uh, ng uh, people power. Ha, he's calling on the youth to rise up and oust President Bongbong Marcos. Uh, na an issue very serious that uh, that uh, merits a response from the Marcos administration. Kaya hindi na kaya ito na ang response, ito na ang resbak ng Marcos administration. We will find that out in the coming days. For now, ito muna ang uh, ang paunang uh, balita natin sa or unang uh, unang uh, analysis natin uh, o commentaries natin dito sa issue na ito, and we'll be coming back uh, with more uh, uh, political developments to discuss with you. Thank you very much everyone for watching. Again, uh, welcome back uh, dito sa sa kuan natin sa uh, uh, V A D uh, Vlogcaster Mini Studio. Mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.